Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto nga na pong bilhin ng fifty million ang card ni Stephen Curry, LeBron James at Kevin Durant. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na naman nga na pong official na kinuhang bagong player, ang Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops, nakagawa ng history sina Stephen Curry, LeBron James at Kevin Durant sa Team U S A ng nagdaang Paris Olympics, ay hindi na nga po pinalampas pa rin sports card company na nagngangalang Topps na mag-release ng isang rare one of one triple autograph Team U S A card na Stephen Curry, LeBron at Durant para gunitain ang gold medal na nakuha nga po nila sa Olympics ng nagdaang buwan. And since nga po nag-iisa lamang ito sa merkado, ay nakuha na nga po nito ang atensyon ng superstar ng Milwaukee Bucks na si Giannis Antetokounmpo na unang nag-offer ng one hundred fifty thousand dollars para makuha lamang ito. Pero hindi lang naman nga po si Giannis ang nag-iisang collector na nagka-interest sa ganitong klaseng rare card, bagkus meron pa nga po nag-offer dito ng two hundred fifty thousand dollars. Sadyang ayaw rin naman nga po ni Giannis Antetokounmpo na magpatalo kaya matapang na nga po nitong sinabi na dodoblehin nga po niya ang presyo ng nasabing rare card na ito. Sa katunayan, handa nga po siya na bilhin ito ng isang milyong dolyar o aabot ng fifty million pesos since alam nga po niya na tataas pang lalo ang presyo nito sa mga susunod na taon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na naman nga na pong official na kinuhang bagong player, ang Los Angeles Lakers. Katulad nga po mga katrops ng naibalita ko sa inyo, matapos nga pong kunin ng Lakers si Jordan Goodwin, ay inaasahan nga po na kukuha pa ang kanilang kupunan ng mga bagong manlalaro sa free agency market bago magsimula ang training camp. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, pinapirma na nga na po nila ng kontrata ang kanilang pinakabagong six foot nine player na si Vincent Valerio Bodon na huling naglaro sa South Bay Lakers last season kung saan nag-average nga po siya dito ng six points, two point four rebounds, one point three assists at one point two blocks per game. As of now nga po mga katrops ay hindi pa rin naman nga po inilalabas ang kompletong detalye ng pinirmahan nga po niyang kontrata sa Lakers. Ngunit may ilang mga nagsilabasang balita nga po na isa lamang itong Exhibit ten o training camp contract. Alam naman nga po ninyo na meron na rin naman nga po ngayong eighteen players ang Lakers, kaya imposible nga po na mapabilang siya sa kanilang official lineup next season, kaya tutulong na lamang nga po siya sa kanilang gagawing training camp.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.